Da, init ka, Queen.
Hindi na ako nakukulong sa home service.
Ang init ni Queenie, bukas absent to.
Absent ka bukas, Queen.
Hindi ko alam.
Kaya mo yan, wala mo.
Pag natulong yan.
Ang init. Hindi naman.
Ha?
Compare, oo, tingnan mo, hawakan mo dito. O, galing lang ako talaga sa aircon.
Payat to. Payat. Payat.
Madaya na yan sa... Ibig sabihin, mataba talaga ako. Mataba ako sa ano eh.
Payat.
Ate Beth, dapat nakikita yung ginagawa mo. Di ba nakikita yung ginagawa mo eh?
Okay lang yan. Sanay na yung mga ano ko sa akin.
Viewers mo?
Sanay na sanay na sila. Pag nagmassage ka daw, yung parang sinasabunutan ka.
Nag-home service ka na kay Ma'am Lee?
Ha?
Kay Ma'am Lee?
Hindi pa.
Mm.
Sakit?
Oo.
Alam mo na dong, YouTube naman yan. Di na ako nagpo-post ngayon sa Facebook. Di naman ako ano ng asawa mo <laughs> ipapanood.
Ha?
Hindi naman niya ako pinapanood sa YouTube. Di na ako nagpo-post sa ano kasi si Ma'am, naunahan ako ni Ma'am Julie, teacher namin dati. Nakakahiya.
Bakit?
Siyempre, teacher namin yun. Tapos ako magaganyan.
Hindi ah.
Binabash kasi si Beth.
Magaling ka nga eh.
Hindi. Hindi ako binabash dong. Kunti lang.
Hindi. <laughs> Hindi yung massage mo sa akin.
Oo, nanginginig na daw sa sakit.
<laughs> Hindi naman ako.
Siya nga yung gumaganon eh. Nanginginig kasi gusto niya padiinan.
Hindi nga ako nasasaktan eh. Pinapadiin ko pa nga eh. Loko ano. Mayroon lang silang maiba sa'yo, Bet.
Kaya,
Ano, Bet? Ano ba yung ano?
sakit ko eh.
Hindi.
Ito. Dito yan.
Tapos na yung kanina. Pangalawa na lang kasi to, naputol.
Sabi ko naawa sa anak niya, di ba?
Ay, nauna pala yung anak mo, Queen.
Oo.
Sa amin lahat?
Hindi, ngayon lang yung last week lang yung anak niya.
Oo nga pala.
Di ba yung,
Kasi sipon lang naman kami eh.
tingnan mo yung anak ko, kaya hindi nakakuha ng August ng NBI yon. Kasi nung oras ng appointment niya, sama ng pakiramdam niya, sipon daw.
Kasi nagkasakit.
Oo. Kaya hindi siya pumunta.
Mm. Buti na lang ngayon. Okay na.
Tapos sumunod sa kanya, ang pinagbintangan niya pala si mama niya. Kasi nag-blower doon sa mga ilalim, yung alikabok daw na
Ah, oo. Pwede rin yun.
<laughs> gabing-gabi na kasi, blower, parang blower si mama dyan eh. Lunes yon, Lunes. Lunes kasi ako tulog na sa kabila.
Mm.
Banatan rin ni mama niya. Pagbibintangan nyo yung blower, pag umiinom ka, eh, gusto mo galing sa freezer.
Mm nga. Malamig.
Mainit pa ako.
Mm. Wala na, mas mainit ka na.
Cellphone? Cellphone dun? Sa kanto?
Ano?
Umano na siya.
Ano?
Bumangon na siya. Saktong tapos.
Hindi pa siya tapos. May ano ka ate ah. Na ano ko? Kuryente.
Nakukurinti ka?
Mm. Sa mukha.
Mayan?
Naigawa pa man.
Day off niya bukas?
Opo.
Day off niya pag Friday.
Kainit.
Halika, Queen.